Happy Saturday mga Marcy at Parsi! This is Mommy Roxanne at kung di ka pa nakafollow sa aking page, eh baka naman. At dahil may gagawin nga ako dito sa kusina, kaya eto, naglinis na nga muna ako dahil medyo marumi na nga rin. Medyo kinatatamaran ko kasi ngayon magpunas-punas dito sa kusina dahil bawal nga ako magbasa sa may lababo. Pati nga sa paghuhugas ngayon ay medyo kinatatamaran ko na nga rin. Anyways, napunasan ko na nga itong kalan tapos hinugasan ko nga rin yung nakapatong doon. Pinagtatanggal ko nga itong lock ng pinakatakip nitong lagayan ko ng baso dahil aalisin ko nga dyan yung takip. Napansin ko kasi na marumi na at mahirap nga punasan pagka nakakabit pa yung takip kaya tinanggal ko na muna. Gusto ko nga sana itong hugasan kaso nga lang medyo masikip ako ngayon sa kusina dahil naglalaba rin ako habang naglilinis. After ko nga mapunasan, ibinalik ko na nga rin yung takip tapos pinaglalagay ko na nga rin dito yung mga hinugasan kong baso at saka tasa. Grabing dumi na nga rin pala nitong patuluan ko ng mga plato kaya ayun hinugasan ko na muna tapos pinunasan ko na nga itong loob. Pag naglilinis kasi ako dito sa kusina eh punas-punas nga lang at hindi ko naman napupunasan yung pinakapatungan ng mga plato. Basa nga yan kasi minsan hindi pa nakakatulo ng husto yung mga plato eh nilalagay na nga rito sa may pamingganan. Isa talaga to sa advantage pag meron kang automatic na washing machine, habang naglalaba ka ay makakapaglinis ka pa. Tinigil ko nga muna yung pagpupunas dun sa may kusina para maisampay ko naman tong mga damit namin mag-asawa sa may labas. Napakaganda talaga ng quality nitong broom holder ng ecoco. Kasi na-compare ko talaga yung quality niya kasi nga nakabili na ako dati ng broom holder kaso hindi nga yun nagtagal at nasira din. May kasama na nga rin pala tong adhesive pad kaya naman hindi mo na kailangan pang magpako sa dingding. All you have to do is idikit lang yan sa dingding tapos ayan ikabit na nga itong broom holder. O diba napaka-convenient tapos napakaganda pa ng kulay. Hindi ko nga to naikabit nung nakaraan dahil pinag-iisipan ko nga kung saan ko nga ba siya ididikit. Buti na nga lang at naaangat pa itong foam bricks kaya inangat ko nga ng bahagya para nga nakadikit talaga sa semento yung adhesive pad. At nung madikit ko na nga ay nilagay ko na nga rin itong aking mop at saka yung walis. Diyan kasi talaga yung lagayan ko ng drum pero inalis ko nga doon. Wala na nga laman yung lagayan ko ng mantika tapos paubos na nga rin yung ibang lagayan kaya sinabay-sabay ko na nga rin sa paghuhugas. At ayun nga yung pagkakalagay ko inatumba, buti na nga lang at hindi nga nabasag. Sobrang ingat ko talaga dito sa lagayan ko na to kaya naman tumagal to sa akin ng isang taon mahigit. Isa nga sa nagustuhan ko dito dahil may silicone kaya naman leak proof siya. Kaya din siguro tumagal to sa akin dahil medyo makapal nga yung glass niya at napakaganda nga ng quality. Mas mura na nga yung presyo niya kaysa dati kasi ngayon 45 pesos mo na nga lang siya mabibili pero dati nabili ko nga to ng 98 pesos ang isa. Kaya naman padalawa-dalawa nga lang yung order ko nito dati dahil medyo mabigat nga siya sa bulsa pagkaisahang bili kagad yung apat na piraso. Kaya naman ano pang inaantay mo, mag-add to cart at check out mo na nga rin yan.
Sa lagayan ko nga ng mga condiments ay itong asin lang naman yung wala ng laman. Airtight nga din tong lagayan ko dahil may silicone na nga din yung pinakatakip niya. Pero bago ko nga ibalik yung mga lagayan ko na nirefillan ko kanina, ay inalis ko nga muna lahat ng nakapatong para mapunasan isa-isa. May mga new followers nga ako na nagtatanong about nga sa link nitong patungan ko ng condiments. DIY lang po to ng Daddy Gab at nakakuha nga ako nito ng idea sa may Shopee. Parang hindi nga maganda yung pagkakapwesto ko nitong fortune plant ko kasi every time nga na ibabalik ko yung lagayan ko ng condiments dito, eh napapatungan nga siya. Sinunod ko naman punasan itong lagayan ko ng bigas at iba pang mga nandito sa may lapag. Kapag ka ganito nga ang tema ang gusto mo, eh talaga namang kailangan nga masipag ka magpunas-punas. Pag kasi ito napabayaan sa punas, eh baka manilaw nga itong mga ganitong gamit. Sa nagtatanong nga rin po pala nitong pinagpapatungan ko ng kape at asukal ay DIY lang din po ng daddy. Pero sabi ko nga sa inyo, yung mga nakukuha ko ng idea na ganyan, eh sa Shopee ko lang din nakikita. Anyways, napakaganda talaga nitong lagayan ko ng bigas at kung gusto nyo nga rin ito ay lalagay ko na lang ang link sa may comment section. Hindi ko na nga binalik yung fortune plant ko dun kasi nga baka masira lang yung dahon at itong photos na nga lang yung ibinaba ko. Iba talaga yung nabibigay na ganda dito sa kusina ng halaman. At ang sarap talagang tignan pagka yung mga lagayan mo nga ay may mga laman. Maganda na nga tignan ngayon dahil nasa iisang lagayan na nga lang itong mga ginagamit ko panglinis. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!